Hello everyone! So this is Wheng's Kitchen again. So ngayon papakita ko sa inyo ang pamamaraan ng aking pagluto ng sariwang gabi. Ayan, so naglilinis pa, maglilinis muna tayo ng gabi guys. So ayan guys, nagsiseparate ako ng gabi na pwede kong itanim na malapit dito sa akin para anytime na gusto kong maggulay ng gabi ay meron tayong magugulay. Ito guys, meron tayong ilang puno ng gabi. Tatanim ko yan doon sa dulo. Yan, para may gabi rito nakatanim. Natin dahil dadami naman to. Dadami naman to sila. Mga sampung puno. Tapos itong iba, lulutuin ko bukas. Gagataan ko. Lalagyan ko ng shrimps. Tapos yung iba, pag madami, bibilad ko para mayroon tayong reserva. May panglaing tayo sa susunod na araw. So sana itatanim ko sana to. Kaso lang, mabubuhay kaya to? Balik na eh. Hindi na siguro. Sama na lang natin yan sa gugulayin. Basta may ilang puno na akong itatanim. So ito, meron akong takway. Yan, may nakuha akong takway. Hmm. Sarap yan. Hindi pa masyado malalaki yung ano niya. Yung laman niya. Ganito lang naman maglinis ng gabi. Namundo kami kahapon. Kaya nakakuha ako ng ano, ng gabi. Namundok, ano akala mo. <laughs> Pumunta kami sa lupa nila sa bundok. Masarap ito pagka ano, lalo na pag maraming gata ang ilalagay mo. Pero bukas na ako maggata kasi hapon na ngayon. Bukas na tanghali. Ganito lang naman mag, mag, ano, maglinis ng gabi. Sa mga hindi marunong maglinis ng gabi, panggulay. Sanay akong mga ganito guys, kasi noon, mama namin, pag naglilinis siya ng gabi, pag naggulay ng gabi, nandiyan kami, nandiyan ako, tumutulong. Kaya, alam na alam ko ang pamamaraan paano maglinis ng gabi. Ito nila natin sama itong dahon kasi pangit. Mamili lang akong dahon na isasama ko.
Yung magandang dahon. Pero ito, pwede pa ito isama sa bilad. Hindi natin yan itatapon. Bilad natin para hindi masayang. Para pag anytime na gusto mong maglaing, meron kang pang ano, meron akong panglaing. Asawa ko mahilig kumain ng laing, guys. Kasi yan ang ano, yan lagi ang niluluto ng tatay nila sa kanila, laing. Marunong naman ako maglaing pero hindi ako masyadong mahilig sa laing. Gusto ko, pag nagulay ako ng gabi, yung sariwang gabi. Kasi yun ang nakasanayan naman namin. Yung sariwang gabi na hindi binibilad. Kung totoo, hindi namin sinasama pag naggulay ako. Pag naggulay mama ko, hindi sinasama yung dahon ng gabi. Ito lang yung steam. Tapos pag yung may laman, yan. E kaso wala namang laman ito, magsama tayo ng dahon sa gatakan. Yan, ganito lang maglinis ng gabi. Tatanggalan ng ano, balat. Kasi yan daw yung ano, makati. Pero hindi makati ito kasi hindi naman to gabi ano yung tawag sa amin, yung abalong. Gabi talaga to. Siguro pag nagkalaman ito, magandang laman ito kasi violet. Kaya, ano ako, sigurado akong hindi makati. Pero syempre, sundin pa rin natin yung procedure sa pagluluto ng gabi para hindi talaga siya makati. Medyo matagal-tagal na linisan to, guys. Okay lang to kasi wala naman akong ginagawa. Libangan ko na lang din. Meron akong dried fish dyan na pwedeng ilagay rito. Hindi siya maalat na pagkatuyo. Pero meron naman akong shrimp na binili. Yun na lang muna yung nilagay ko. Yan. Ganito rin na yung ano, dahon. Ito sana gusto kong itanim mo kaso lang bali-bali. Kaya hindi na lang. Yan, hindi na natin isama to kasi pangit yung dahon niya. Matandang dahon na.
So, cut muna natin yung video. Mamaya, mamaya tayo ulit mag-video pagka natapos na kasi mauubos yung charge ko ng cellphone, di pa natin matapos ma malinisan lahat to. <laughs> So, bye muna. Bye! So, ayan na guys, tapos na tayong maglinis ng aking gabi. Ayan, may sinipirit ko na yung gabing aking ibibilad. Ayan, ibibilad natin yan para mayroon tayong panglaing sa ibang araw. So, yan, nagpakulo na ako muna ng aking pork. Ayan, biglang nagbago yung aking uh, isip guys. Instead na shrimp ang ilalagay ko, pork na lang. So, ayan, tapos na pinakuluan yung pork, slice ko na. Ayan yung aking uh, steam ng gabi. Ayan, nahugasan na rin yan guys. Ilang beses kong hinugasan yan. And then, nagpainit na tayo ng aking kawali. So, first, lalagay muna natin yung aking pork. Ilagyan ko na rin yan siya ng mantika guys. Haluin natin hanggang sa magiging gold, magiging uh, brown ng konti. Ayan, ilalagay na natin yung aking slice na onion, garlic, and ginger. So, halo-haloin lang natin guys hanggang sa maluto yung uh, ginger, onion, and garlic. Ayan, ang bango-bango na. Ang bango-bango na ng uh, garlic guys, naamoy ko na. And then, ayan yung aking mga pinigang gata. So, ang ilalagay natin dyan, yung aking uh, pa, pangalawang piga na gata. Instead na water ang ilalagay natin. Yan na lang para hindi na tayo maglalagay pa ng tubig. So, yung pangalawang piga na gata yung aking uh, unang ilalagay na sabaw niya. So pakuluin muna natin. Maglalagay din ako dyan ng pork cube para mas lumasa yung aking pork na nilagay. And then black pepper or paminta. Then salt. Ayan. So halo-haloin. Ayan, kumukulo na siya. So una nating ilagay dyan yung pinaka ano niya, puno, yung may bunga siya ng konti para mas madali siyang lumambot at magiging uh, ano yung mauna maluto yung may, lama, may kunting laman ng gabi. And lagay lang natin sa ilalim. And then yung next natin, lagay na natin sa ibabaw yung kanyang steam. So yan, napakarami yan guys. Napuno halos yung aking kawali. Pero bababa din yan pagka malambot na yung nasa ilalim. Yan, buti na lang nagkasya sa kawali ko yung aking uh, estimate na lulutuin. Ayan. Meron pa naman akong naiwan guys na gabi na pinaglilinisan ko. Ibibilad ko yun para meron tayong uh, extra pang gabi at gagawin nating laing. And try naman tayong magluto ng binilad na gabi. So ito yung niluto ko is sariwang gabi. So ayan, meron akong tuyong hindi naman maalat. So nilagay, nilagyan ko rin siya ng dried fish, pero hindi ko pa alam kung paano, anong pangalan ng dried fish na yan. So sabi ng tindera, hindi daw yan maalat. So medyo bumaba na yung uh, steam na nilagay ko. Ilalagay na rin lang natin yung dahon. Papatong lang natin sa ibabaw. So hindi mo, wag muna natin haluin guys kasi sabi nila pagka hinalo mo raw ng hinalo yan, kalalabasan yan ay magiging maalat, ah, magiging makati. So ang ginawa ko, hindi ko talaga siya hinalo ng hinalo guys. Sinantay ko yung tamang uh, time na para na siyang para siyang haluin. Then maglalagay ako ng uh, kaunting suka. And then ibubuhos ko na yung pinakaunang piga natin na kakanggata. So yan. Ang bango-bango niya na guys. So ayan na. Ayan na yung kakanggata. So mag-a-add ako ng konting uh, tuy, uh, patis. Ayan, maglalagay ako ng konting patis.
Then, tatakpan muna natin, hayaan muna natin siyang kumulo, nang kumulo yung uh, kakanggatang nilagay ko bago natin haluin. So ngayon, pwede sa tansya ko, pwede na siyang haluin. Ayan, dahan-dahan lang. Oops. Anuhin muna natin. Bitawan ko muna yung aking cellphone na hinawakan kasi mahirap. Kailangan hawakan yung kawali. Ayun. So, ayan na. Nahalo na ng lahat yan guys. So, titikman natin.
Mm, sarap.
Ang sarap na guys. So, yan. Ilalagay natin yung panghuli. Yung siling uh, green. So, konting sili lang yung inilagay ko para kahit yung bata ay pwedeng kumain. Huwag natin masyadong maanghangan. So, yun na guys. Luto na yung aking ginataang gabi. Thank you for watching. Bye!